Okay, ito na yung pangalawang video natin mga sir dito sa click na to. At assemble na natin. At ito na yung mga pisa niya. Ayan, nalinisan natin yung cylinder head. At ito yung block sa piston na gagamitin natin. Pati yung valvula to rocker arm. Ito yung mga luma. Pinalitan na natin yan. At ngayon, a-assemble na natin para mapaandar na natin to. At magamit niya na rin. At ayun na yung mga gasket na gagamitin natin na pinaka-importante. Kaya, yan, kapulong, assemble muna para makabit na natin. At magamit na to. Kasi wala kasing kabudget-budget. Ito mga sir, nakabit na natin yung block sa piston. Ayan, ilagay na rin natin yung bagong gasket. At ito na yung cylinder head. Okay, lagyan na natin yung cylinder head. Dapat yung dowel andyan at yung surface ng cylinder head dapat pantay at makinis na makinis. Pero itong unit naman na to, hindi naman siya naghahalo yung langis sa coolant. So, tapos, lalagyan natin yung mga nut. Okay, torque wrench pa rin yung ginagamit natin para parehas yung higpit. Ayan. Mapapansin yung rocker arm, ayan, bago na. Tapos lalagyan natin yung water pump, radiator, tambucho, cover, sa ignition coil. Pwede na natin paandarin ito. Diyan na natin makikita kung tatahimik na siya. Okay, so doon natin ilalagay yung water pump.
Yan ang siguro remedyo, no? Habang wala pa yung Lazada checkout ko, no?
Okay, nabalik natin yung throttle body. So, ito natin yung ano, yung hose na isusuksok. Inuusog natin yung lock niya kasi hindi natin mausog ng konti or hindi natin mailubog yung ano lock. Kaya kailangan sisilipin nyo dyan sa may lock na blue. Ayan, gamit na natin yung tambucho. At sunod naman natin langis para mapaandar natin. Ayan, sayang natin ang ano, oil. Oil. Tapos coolant naman yung susunod natin.
Ayan. Coolant naman yung ating isasalin para mapaandar na natin to. Ayan. Sana ating coolant, nasalin na. Tapos, paandarin natin. Pero may problema yung ano, yung back plate niya mga sir. Doon sa panggilid. Ayan, wala na yung lagitik dito sa makina. Ang naririnig yung tunog, yun yung sa back plate. Ayan, i-pull rip ko ng konti ah. Ayan, wala na. Kumbaga yung narinig natin dyan, yung sa back plate, sa makina, goods na, wala nang problema. At back plate na lang yung problema niyan. At least napakadaling gawin na lang yan. Sa makina, safe na safe na. Wala na yung maingay. Problema lang niya, back plate, aftermarket kasi yung nakalagay, at battery. Ayan, wala na yung ano, yung ting-ting-ting-tingan. Yan, dahil dun sa, ayan, dahil dito. Kaya mapapansin nyo, rinig na rinig pa rin natin tunog kasi andito yung maingay na parte sa CVT. Ayan yung backplate niya. Ayan, nagpapatunog. Dahil dito, ito. Yung mga pinalitan natin. Saka ito. Saka dalawang rocker arm na pinalitan natin. Mapapansin nyo, sobrang itim. Kaya ano, di baling maaksaya tayo sa pisa, ay sa langis pala. Di baling maaksaya tayo sa langis, huwag lang sa pisa mga sir ha. Tulad nito, ayan. Meron pang problema dito. Ting, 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 ting. Eh, pull mo na konti. Kulong. Ayan, dito naman yung problema niya. Yung tumutunog dyan, yan yung backplate na. Eh, ano mo nga, pull mo konti. Pull natin ha. Ayan, mawawala. Ayan. At least safe na yun sa makina mga sir ha. Problema lang, yung backplate na lang. Saka battery. Ayan, ito, tumahimik na yung makina. Ayan, balik mo na yung upuan. At ayan na lang yung problema niya. Backplate. Kaya mas maganda pa rin mga sir na original pa rin yung ginagamit natin kaysa aftermarket. Ayan, hindi rin naman talaga totaling tumatagal. Depende pa rin yun kung nami-maintain natin lagi yung motor. Kasi dito pa lang, hindi na masyadong naalagaan yung motor. Kumbaga, sakay lang ng sakay. Kaya ganun yung nangyari. Tapos sumunod pa rin dito. Ayan.
Mamaya testing natin ha. Tatanggalin natin yung ano, yung pulley para marinig yung mga sir na baka mamaya isipin nyo na may problema pa yung unit sa makina. Kaya tatanggalin natin yung pulley para makasigurado tayo na yung sinasabi ko, yung mismong backplate ng lining natin yung nagpapaingay. Kaya mamaya tanggalin natin. After natin may break yung upuan. Ayan, tanggalin natin yung pulley. Tapos ito yung pulley niya. Oh. Basta kapag ganitong kinakalawang na yung mga sir. Yan. Sira na rin to. Ayan, maluwag na rin. Isa rin nga sa mga nagpapaingay sa CVT. Tapos yung bola niya, yan, puro may kanto na. <laughs> Ayan, kalawang na. Kaya isa yan sa isusunod niya uli na ipapagawa. Pero hindi ko na siya matutulungan dyan mga sir. Dahil wala na. Importante para sa akin yung makina. Diyan, tupalo niya na lang uli yan. Okay, pandarin mo. Ayan, tahimik na tahimik na yung makina niya. Yung kunting narinig nyo na lagitik, normal lang po yan. Kasi ang sukat kasi ng valve clearance natin, 10 saka 24, malaki siya. Kapag tinukod mo naman yon, magkakaroon ng problema. Andyan na yung pabago-bago yung minor, andyan na yung malakas sa gas, andyan na yung malamya yung makina dahil tukod yung valvula. Yan, wala na yung nagpapaingay. Tapos, lalakasan natin konti yung minor niyan.
Pag ng kaswada.
Yan. Kaya ang problema niyan, yung backplate saka pulley bola, yun yung mga problema niyan. At least sa makina, natulungan na natin, safe na yung makina. Okay, balik ko na. Ayan, kalawang na kalawang na, ano.
Lugod na. Lugod na yung guma. 10 taon na ata ito.
Oo. Mukhang sulit na sulit. Sinulit mabuti talaga yan.
Pati yung o-ring niya dito, wala na.
Wala na.
<laughs> Dugod na.
Ayan, wala tayong ganyan eh. Tayo available. Tapos, ayan, short natin yan. Tingnan natin yung backplate niya. Bakit sobrang ingay niyan? Malamang aftermarket yan. Tingnan natin. Yan, aftermarket yan. TTGR. Tapos, yung grasa, tumatapon pa sa lining. Yung torque drive oil seal. Ayan. Ang napabayaan na itong motor na to.
Parang yung isang ano, yung isang kinontent ko din na isa, hindi ko na nadugtungan ng part 2 yun kasi pinull out yung unit ng kalas-kalas. Pati belt. Ayan, palitin na. Masyado ng ano to. Masyadong crack na crack naman na. Oh. Kaya check natin yung tumutunog. Ayan, ito yung nagpapaingay. Oh.
Yan ang higpitan niya.
Ayan, ito yung narinig natin kanina. Na kapag naka-minor lang siya, parang kala ko, parang connecting rod yung problema. Ayan. Kaya, balik na. Ayan, i-open natin ng konti yung backplate niya para ano.
1,000. O 1,000.
Ha?
O 1,000.
1,000 lahat.
Baka 1,2 mga suto. 1,000 to.
1,000 to. Sige. Kung alanganin pa yung mga ano, spring. Ayan, start natin. Ayun, oh, tumahimik, oh. Ayan, tahimik na. Kaya dapat alagaan nyo sa langis mga sir, o dapat maintain lagi yung ano, yung motor natin kasi mapapagastos tayo ng malala kapag ka once na nagkaroon ng problema yung ating motor. Talagang mapapare ka sa gastos.